monitored ng AMLA, papasok ka ng perang 1 million, kunyari lang, ilalabas mo 2 million. The reason why I'm asking this is, merong record lumilitaw na ikaw ay nagmamani laundering. Hindi po ako nagmamani laundering, your Talaga pong naglalaro po ako, nagkakasino po. Okay. Saan galing yung cash na sinusugal mo? Ah, uh, gaya po nang sabi ko, pag pumupunta po kami na grupo, ang may dala lang po ng pera sa amin si Boss Henry po, doon po kami kumukuha ng perang pang Saan galing yung perang uh, kinukuha, uh, dinadala sa inyo ni Boss Henry? Mm, lagi po siyang may dalang pera na nakabag sa sasakyan niya, na nakaredy po talaga panlaro. Ang, kung hindi po ako nagkakamali, ang isang bag niya po, naglalaman po ng mga 20 million po. 20 million kada sugal? And depende po kung ano, kung mauubos yun or mananalo po. So, ilang beses sa isang liko kayo nagsusugal? Uh, mga, ang usual po, mga two, three times a week po. Two, three honor. times a week. Sa 20 million sinusugal mo, so 60 million a week ang perang pinagugulong sa kasino. Yun po yung dalan, dala lang po ni Boss Henry yun. So si Henry nagbibigay sa iyo ng pera para isugal mo lang? Actually, hindi naman po sa akin lang. Sa amin po lahat na grupo po na nagpupunta sa kasino. Siya po lang may dalang pera. Doon po, doon po siya nagbibigay ng pera para panlaro po. So, ibig sabihin, pupunta kayo sa kasino, lahat kayo, maghati-hati doon sa 20 million halimbawa? Opo, opo, kung magkano po ang kukunin doon, inililistan niya lang po. Okay, saan galing ngayon 20 million? Hindi mo tinanong kay Boss Henry mo kung saan galing 20 million? Hindi ko po tinanong, Your Honor. Ba't di mo tinatanong? Alam ko po maraming pera yung boss ko. Kaya anong, anong pangalan ni Boss Henry? Anong tunay niyang pangalan? Boss Henry Alcantara po. Alcantara. Pero alam mo na galing sa kickback yon. Yung specific po kasi na pinilalaro, alam ko pong may nakukuha po sa kickback, pero yun po kung yung pera po na niya na sakyan, hindi ko po masabi kung doon po galing, Your Honor. Yung ginaga, kasi meron kang 36 bank accounts na freeze ng AMLAC ngayon. At meron yan laman na 597 million. Uh, Your Honor, baka po mga naging transaction po, pero wala po kung ganyang kalaking pera sa banko. Hindi, galing sa amblock um to eh. Your Honor, wala po akong natatandaan may ganyang kalaki talaga. Kung sana po makita ko po yung listahan niya. So, one, pera po 190 yun. deposits totaling to 597 million. And yet, ang sweldo is 56,000 lamang kada buwan. So ang tanong, paano ka nagkaroon ng ganitong kalaking pera samantalang ang sweldo mo lamang sa DPWH ay 56,000? Ito pa, ang mga nag-deposit sa accounts mo, sa mga accounts mo, misis mo, pati ex-wife mo, nag-deposit? Mayaman ba ex-wife mo para mag -deposit sa iyo ng milyones? Your Honor, huli pong... Mother mo nag-deposit sa iyo, sa account mo. Uh, actually po kasi, uh, ang pera anyway, na contempt po. ka naman natin. Na so, Apo. siguro sabi mo, one to sawa ka na magsinungaling ngayon. Hindi naman po ako nagsinungaling ngayon. Ito, may record or... ngayon. Five, 190 deposits totaling to 597 million pesos. eto frenis ngayon. bank accounts mo. 36 bank accounts. Ang mga nag-deposit dito, mother mo, mrs. mo, ex-wife mo, ang iyaman naman yung tatlo para mag-deposit ng milyones sa account mo. Pati ex-wife mo, mayaman. In... Wala po kung ganyan talaga kalaking pera sa banko, Your Honor. Prinis nga ito ng AMBLAC eh. Itong information na ito galing sa AMBLAC to eh. So ibig sabihin, mali ang AMBLAC, ikaw ang tama. Tama yung mga pinagsasabi mo. Kasi kung hindi ka lang nakakontem, ipakukulong eh, na kita ngayon mismo eh. Ah, Napakasinungaling mo? Your Honor, baka naman po ang sinasabi ni Amlang yan po yung magandang naging transaction po hindi po yan yung total na pera ko sa bangko. Labas-pasok nga na deposits ang pinag-uusapan natin yung naging laman ng pera mo. Sabi mo there's no such thing as 597,000. Ito nga po yung sinasabing labas-pasok na pera which total to seven, At mga nag-deposit dito, ex-wife mo, misis mo, nanay mo, Uh, posible po yan, Your Honor. O, oh, ngayon inaamin mo na. Uh, um, Asensya na po kayo kasi ang intindi ko po kanina, meron po kong 590 million sa banko. Umabot sa 597 ang total amount? Ng mga transaction po, Your Honor. Possible po. Ang tanong ko ngayon, sa sweldo mong 56,000 pesos kada buwan sa DPWH, saan nang galing to? So, sasabihin, ngayon, sasabihin mo ngayon, misis mo, at saka ex-wife mo. So, ano trabaho ng ex-wife mo? Para magdeposito ng malaking uh, pera? Yung ako po kahit pa paano. Yung kapatid ko po kasi may nag-buy and sell. Kahit paano, nag-share po ako doon uh, para po kumita. Tapos, uh, hindi naman po walang-wala yung mga magulang ko. Napagtapos naman po nila kami na maayos. At may hanap buhay po sila. Nabigyan din po nila naman kami ng pera. Hindi lang naman po ako pati po mga kapatid ko. So, so pina na palabas mo bukod sa DPWH na sweldo mo, meron ka pang sideline na hanap buhay. Ano yung sideline na hanap buhay mo? Uh, ano, nakikishare lang po ako sa buy and sell po ng kapatid ko. Minsan po yung motor, minsan po yung sasakyan. Kung ano lang po ang kayang ishare. Your so honor. parang racket mo? Extra income po, Your Honor. Extra income na abot sa million-million pang sugal mo lamang. At saka po nanalo rin po sa casino, Your Honor. Kapag ikaw ay Pupunta sa kasino meron kang gamit na fake ID. Tama? Your Honor, wala po akong nahawakan na fake ID. Membership number po ang binibigay sa amin. Wala po akong... Meron kang fake ID galing sa LTO. Ay, yung pinik pinike mo yung LTO driver's license. Your Honor, hindi, wala po akong ginawa. Wala po akong request talaga para gumawa po ng fake ID Hindi ng ka nag-request sa LTO pero ikaw nag-produce. Yun ang ginagamit mo sa kasino tuwing magsusugal ka. Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo. Di ba nung last hearing dito, may pinakita pang ang picture mo na merong fake ID? Ano bang pangalan nun? Nakita ko po yan, Marvin de Guzman po. Exactly. Gamit-gamit mo yun. Yun ay prinsinta ng kasino sa amin. Marvin de Guzman. Tapos ngayon, magsinungaling ka. Your Honor. Paano ka, paano ka ilalagay sa WPP kung ikaw ay napakasinungaling ngayon pa lamang? Your Magsabi Honor, Magsabi kang totoo. Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo. Sila po ang may hawak siguro nung ID niya. Hindi po ako. Kaya na, pa, Wala po ako pa, po akong nahawakan na, na gano'n. paano nagkaroon ng kopya ang casino ng Marvin D. Guzman kung hindi mo prinsinta kani sa kanila? Actually, Your Honor, ang alam ko po, natatandaan ko dyan. Uh, sa, sigur, dahil gusto nilang maglaro kami sila gagawa ng paraan para mabigyan kami ng membership eh. Wala po kami kinalaman dyan kung paano kami nagkaroon ng ID niyan Sa so, totoo lang, Your Honor. So, ibig sabihin, yung kasino, lalapitan ka para pasugaling ka at bibigyan ka ng fake ID? Ganun na nga po, Your Honor. So, pag pinatawag namin yung kasino, kayo mong panindigan yun? Bakit ka lalapitan ng mga kasino? Ba't ka lalapitan ng kasino? Okay, mag name ka ng kasino. Anong kasino? Paninindingan ko po yung kasino. Anong name ng kasino? Ah... Uh, Sige, magbanggit ka. Sa Soler po. Okay. So, ibig mo sa... Sino sa Soler ang lumapit sa iyo para sabihin, Oy, Mr. Hernandez, magsugal ka, kami bahala, bigyan ka namin ng fake ID para hindi ka matrace sapagkat bawal dito ang government official. Sino hindi, doon? Hindi ko po maalala ang pangalan niya, sino pero... Sino? hindi mo maalala. Hindi. Totoo po, Your Honor. Pero alam ko po, uh, ano siya, parang yung mga business... Uh, Kasi kung hmm. talaga nagsabing ng na totoo, to, patatawag namin yung Soler na nag-iimbita ng mga government official magsugal na bawal naman alam nila at bibigyan pa ng fake ID. Bangit nyo may pangalan? Hindi ko po alam yung pangalan niya pero pagka nakita ko po Central siya, ma maalala ko po siya, Your Honor. Uh, yung Mike uh, Archibald, dasi bell. Yan po. Apo. Alam mo tunay niyang pangalan? Hindi po, Your Honor. Yung na nag-asikaso ng lahat ng uh, ID niyo, di ba? O parang, o yun nga po, kagaya si, po nung sabi si ko. Si Archibald Torregosa, di ba? Na-meet mo siya? matatan ko po matatanda ko po siya pag yeah, nakita Center ko po. Sir, rapid that answer your oh, question. May nag-asikaso ng kanila. Opo, oh, yan uh, po. Your Honor. Uh, k Mike Archibald, ang tunay na pangalan ni Archibald Torregosa, right? Opo, oh, Your Honor. Thank you, Senator. K rapid. kaya k nga, uh, Mr. Chair, imbitahan natin yung Mike Archibald. Dahil kung totoon sinasabi niya, aba, bakit pa ipagbabawal ng ating gobyerno ang mga government official magsugal sa mga kasino, e kung meron palang mga tao sa kasino na nag-iimbita sa mga korup na government officials, tinuturoan na maging korup ang mga government officials magsugal at sila ng bahal magbigay ng false identity. You'll be invited sa next hearing natin. Archibald Torregosa, kindly take note. Okay, bukod pa sa'yo, sino pa yung mga inibitahan nitong Archibald ng mga government officials from the PWH para magsugal at binigyan ng PEC ID. Sa, sa pagkakaalala ko po your honor si Boss Henry Alcantara ko po, uh, si Engineer JP Mendoza po, ako po, uh, si Engineer RJ Domasig po, uh, si Engineer Justin Nuevo po, uh, si Edric Sanjego po. At saka po si ano, si Engineer Paul Duya saka si Engineer Lester Castro po. Okay. So, marami kayo. Yun lang po ang naalala ko sa ngayon. Hindi ko po ma maalala kung yun na po lahat yun. So, lahat kayo binigyan ng fake ID. Paano nyo nakilala ito sa Archibald? Uh, ang naalala ko po, parang lumapit lang po yan sa amin, kakilala po, mayroon po lumapit sa amin na kakilala po ni, nung ninong ko ni Loren Cruz kasi magkakasama po kami doon. Tapos may ipinakilala po siya parang doon niya po ipinakilala si yung Archibald. Kaya yun po doon po siya na nang nasabi po na hindi nga kami pwede maglaro, gagawan si daw po niya rafin, ng paraan para para matlaro. Si Laurent Cruz kung gusto niyo tanungin. Okay, okay. Where's Laurent Cruz? Oh, yun, nandoon sa dulong-dulo. Aligay bababa kayo rito. Laurent Cruz. yung panalo mo ba binabalik mo rin kay ano kay Alcantara yung winnings mo sa casino po sa casino hindi po parang may share po pagka nanalo po may balato binabalatuan ka lang so ibig sabihin bibigyan ka ng pera ni Alcantara para isugal yung pera na kurakot niya ganun ba yon hindi ko po alam kung galing po sa kurakot yung binigay niya, pinapahiram niya pera, Your Honor. Pero Hindi, pera niya po ang galing, na, nasa sakyan ko po. Pari, sa sakyan niya po, Your Honor. Okay. Anong pangalan itong, anong pangalan mo ulit? Loren. Loren, ikaw yung nabanggit niya. Okay. So, ikaw yung nabigyan din ng fake ID. Hindi po, Your Honor. Ba't nabanggit ang pangalan mo? Uh, ano, uh, si Aninong ko po, po kasi ang may kakilala dun sa doon sa taong nakarita sa amin na nagpakilala po doon sa Pianche, gagawa po. daw po ng ano ng paraan para makapaglaro po kami. Okay, paano niyo nakilala yung gumawa ng paraan para makapaglaro etong si Fernandez? Uh, ah, uh, your honor, okay. hindi ko po alam yung sinasabi nila, nagkataon lang po may isa po yata silang may isang kakilala ron sa casino. o taking na, na, siguro ito muna, nag o taking ka na ba? Opo. O oh, sige. Sige, and then at uh, nakakwentuhan na lang po namin kung pa, paano po sila nakakuha ng fake ID, hindi ko po alam. Paano mo nakilala? Uh, nakilala ko lang po, namukaan ko lang po sa kasino na nakakilala ko po dati po yun. Pero hindi ko po alam kung paano po sila nirelate ni, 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 ni relate doon sa sinasabi nilang pangalang isa kang ina, hindi ko po alala. So ibig sabihin, ikaw ang lumapit kasi kilala mo yung... Hindi fact, po, yung hindi po, hindi po. Ikaw ang nilapitan? Na sila po ang lumapit sa sa kanila po, sa amin po. Kaya nga, bakit kayo nilapitan? Hindi po. Siyempre, na, may purpose yun. Kaya kanilapitan, alam nila na kayo galing sa DPWH, alam nila na marami kayong perang pansugal. O uh, alam nila na bawal, di ba? Your Honor, hindi po ako taga DPWH. Dp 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 ah, di ka taga DPWH. Anong trabaho mo? Ah, negosyante po ako, Your Honor. Anong negosyo mo? Ah, may, may mga... ABRs po ako. May mga lend, nagpapa-lending din po at may mga resto po ako. May mga? Resto po. Restaurant? Opo. Tapos meron kang lending. So pa pinapautang mo ito? Hindi po, hindi po. Okay. Pabalik tayo nung kay Bryce. Bryce, 36 bank accounts. Napakarami nito. Mga ordinary tao, isa lang. Yung iba, dalawa, the most. Ikaw, meron kang 36 bank accounts. Paano mo ma-justify? Sabihin natin, meron kang negosyo. Sideline, sabi mo, nagbebenta ka ng motor o meron kang share doon sa mga kakilala mo na nagbebenta ng motor. Paano ma-justify na magkaroon ka ng 36 bank accounts? Your Honor, karamihan po naman dyan, yung mga kakilala ko na nagtatrabaho sa banko, nag nag pwede ba mag-open ng account kung ako naman po kung magkano minimum na kaya ko i-open ko po okay di ba pag nagdeposito ka na more than 500,000, you have to justify that. So yung mga po ang pasok na milyones at one time, paano mo na-justify doon sa banko para tanggapin yung, yung malaking milyones na pera na pinapasok mo? Hindi ko rin po alam. Your Honor. Basta pina, pina, pina.